Oh, talaga di makikita yung boses, no?
Ayun na. Nasa probinsya na kami. Hala, ang maraming kambing sa <laughs>
Ha?
ayun o, ala, bumangon kagad si Romro. <laughs> Ayun o.
Daming kambing!
Oo.
Oh, ayun o, ma.
Layo-layo nito ah.
Nasa probinsya na tayo.
Oo, ayun oh. Ayun oh, mga kambing, oh.
<laughs> Ala ka, ang cute ng mga kambing. Napabangon si Romrom. <laughs>
Kambing! Narinig ko yung sinabi ni.
Ay, may farm sila.
Farm. Nasa farm yung ano.
Oo, loko, tingnan mo.
Wala naman kasi akong alam sa mga kasal-kasal.
Uy, nasa probinsya kami.
Ang alam ko lang, manahimik at hayaan si Shara sa mga gusto niyang gawin sa kasal.
You know.
What?
Kailangan ko lang umattend at huwag mali.
Kaya pala ang sabi ni Papa, ano, sumama ako.
Kaya please, tulungan mo kami.
Hmm.
Kung di ako sumama, hindi ko
Malaking bagay talaga na ikaw ang maid of honor ni Shara.
Hindi makal...
makita yung kambing.
Oo.
Makakaliko ka ba dito pa?
Oo.
Wow, ang cute.
Merong liguan doon.
Ala ka ba yung mga kambing na
Napilitan akong pumayag na maging
Parang nanganggat yan.
kambing ba yan?
Hmm.
Hindi yata.
Usa, usa.
Kambing!
Ala, hindi siya. Anong kambing?
Usa yan, usa.
Usa,
Pusa!
Yung balahibo yun, yung adag balahibo niya, nako.
wow, first time. Oo nga, first time ko makakakita
Ang my day namin.
Oo.
<laughs> dito sa malapitan.
Usa anak, alaga ng Panginoon.
Ala, sheep!
Wow!
Alaga ng Panginoon!
Hello! Ay, alam ko dyan yung alaga ni
Hello!
Friend kong si Danny.
David.
Oh, tama!
Yun, tama, tama.
Ala, sorry.
Galing.
<laughs> Alaga ni David, tama.
Ayaw niya sa akin
Ayan.
Alaga ni David.
Anak, ang sarap my farm.
Danny.
Tingnan mo.
Naintindihan ko naman siya dahil tutorial din naman ako kapag may boyfriend ako.
<laughs> Para tayong nasa Mindanao. <laughs> Para tayong nasa Mindanao, Papa.
Bukid pa to, oh.
Distansya nga ako noon kay Danny noong nakita kong seryoso na nga relasyon nilang dalawa.
<laughs> Papa, ganito yung kalsada doon. Bato-bato doon sa may ano, papunta sa amin.
Pagtagal na to.
Nagsimula kasi ang relasyon nila noong nag-try ng gumamit si Danny ng dating app.
Oh, tingnan mo! Nasa Mindanao.
<laughs>
<laughs> Ala ka.
Nasaktan naman daw si Shara kaya nag-match sila at agad na nagkita sila.
Oh my God, nakakatuwa.
Buti sumama yung mga bata.
Yay! Ang saya! <laughs> Oh, look at that!
Ay, bibili natin mamaya yan, oh.
Sa mga naging
Uy, ang saya. Ay, oo, kalabasa, oh.
Ayun, bibili tayo niyan.
Yun nga lang ay nagkaroon siya ng interes kay Shara dahil
Mura yan. Momo nagbebenta.
Wow!
siyang babae.
<laughs>
Ang saya! Ang sarap dito!
Ah, ginagawa na rin, oh. Ayun, oh.
Ang sarap!
Naalala ko ni Danny noong nasa motel sila ni Shara.
Lamig ba dito?
Wala, tingnan mo yung mga bata naglalaro sa buhangin.
Danny ay maraming mangyayari sa kanilang
Buhangin yan pa, di ba?
Ah, buhangin yan.
dalawa at saka
Laki, no?
Ayan, oh. Look at that.
Pero nagkakwentuhan
Oh.
Nasa buhangin, oh.
lang silang
Ayun,
Oo nga, no?
dalawa hanggang inabot na ng
mga bata, oh.
Ang taas!
umaga.
Dulas!
Breakfast pa silang dalawa at doon ay tinuloy ang kwentuhan nila.
May lang madulas. Yung mga anak ko.
Hinatid pa ni Danny si Shara sa bahay niya at doon ay tinuloy nilang muli ang kwentuhan over a cup of coffee.
Nakarating tayo sa probinsya, Papa. Wow, mahangin-hangin.
Hindi raw matapos-tapos noon ang usapan nilang dalawa hanggang sa isang araw.
Oy. Tingnan mo.
Na-feel na lang ni Danny na seryoso na siyang ligawan si Shara.
<laughs> Natawa kay Papa.
Hindi sa lahat
Hoy, Papa, ba't iniwan mo yung tricycle?
<laughs>
nag-focus siya kay Shara at sa kanya na
<laughs> Feeling ko nagulat din siya.
Yo,
Oh.
ang mundo niya.
ito rin yun.
Mula noong naging magkarelasyon sila ni Danny at Shara ay nawala na
Wow. Ang sarap.
Nakikinig ako sa Papa Dudut eh.
rin ang routine namin mag-best friend.
Ba't dumiretso tuloy ako?
<laughs> Lala, may ano, oh, may tubig pa oh.
Ay dahil Danny na mag-out of
Ano ng kalabaw?
Pass ang
Liguan ng kalabaw.
Ano ba yan? Pusa yan, oh. Dumi naman. Maagos eh.
Ano yata, lawang, maliit.
Oo, maagos eh.
In love nga itong si Danny.
Tingnan mo. Hello ka.
Mga bata, no? Tingnan mo, nasa sila bundok, oh.
Ito yung mga bata, oh. Hi, mga bata. Mahulog kayo dyan.
Ginagawa na eh.
Ay, ang saya nila, oh.
Ay, ito may ano, yung pamangkin, no?
Oo, pamangkin niya. Ayan, nandito kami sa probinsya.
Kotse lang yung gamit natin,
Uy, nakarating kami sa probinsya.
Kotse lang yung gamit natin, ah.
Oo, tingnan mo. Ang saya.
Siyempre, sinundan na.
Napakasaya. Baka hindi ka makabelta dyan. Ah, makakabelta ka.
Wala.
Super. Hala, ang saya dito. Hala, super. Ang saya. Ang sarap ng hangin. <laughs> Hala, napakasarap ng hangin.
Hello. Hello.
Daw dito, ang sarap ng hangin. Yee. Oh, baka may aso dyan. Ano? Ay, nakarating kami sa probinsya. Ang saya.
Nainitan yung pintura niya. Diba?
Ngayon lang daw siya nakakita ng ganyan, no? <laughs> Marami yan doon sa probinsya.
Ay, probinsya na natin.
Ano, no? Siguro hindi yan tatambakan. Gagawin niyang parang ano, no?
Oo.
Asan yung balon?
Ayan, dyan. Ayan, oh.
Andyan sa tubig yan?
Ayan, sa ilalim ng tubig. Grabe, mga ibon. Ayan, oh, lumilipad-lipad. Hindi kita.
Ganda, oh. Ito, dito, diba? Ayun.
Ito yung ganito mga gusto kong ano, lugar ba?
Ibon, oh. Baka dun, oh.
Pakatahimik.
Nga, may baka. May sungay dun, oh.
Ayun, palayan to, palayan, oh.
May baka.
Kaso, hinarvest na.
May
Oh, may baka nga. Ayun, oh, may baka.
May sungay.
Tapos, eto, kalabasa. Ito, kalabasa. Ayan, oh.
Baka, may
Tapos may kambing. Ayun, kambing, anak ko.
Oh, kambing.
Hello, kambing. Ang cute daw. Ay, <laughs> nag-response. Hello.
Yes, boss, oh.
Nasa kangkungan sila.
Sabi ko lang, Timo!
Tapos ito, garden din.
Pagkasabi ko ng cute.
<laughs> Cute nga nila eh.
Ang cute.
Garden din ng kalabasa.
Yung kalabasa na kaya mabiyakin yung kalabasa?
Ayan oh. Tapos ayan.
Yung kalabasa binibenta niya, oh.
Asan?
Ayun, oh. Ayun na kilo, eh.
Try mo bumili.
Kala.
Tapos, at dito nga ay bumaba nga kami at para bumili ng gulay kasi nakita nga namin si tatay na may nag-prepare siya ng mga gulay, nagkarga siya sa kanyang kulong-kulong para i-deliver. Kaya bumili na rin kami kasi probinsya. Kapag nasa probinsya ka, mura yung gulay. And bumili kami ng kalabasa, upo, sitaw, ganon. Para pag-uwi, meron kaming gulayin. So, syempre, pagkakataon na namin yan na makabili kami ng murang gulay. Ayan, so nagkataon talaga na dumaan kami at nandyan pa si tatay kasi kanina nung papunta kami roon, nandyan na siya at akala ko umalis, buti hindi. So ayun, nakabili nga kami. Saya ng mga bata na nakarating kami sa probinsya.
Andito na kay kotse na sinakyan natin. Andito sa probinsya.
As in, oo, bigla siyang nagising pa.
Sabi niya gano'n. <laughs>
<laughs> Sobrang saya, sarap sa pakiramdam.
Sabi nga, kotse lang dinala natin eh. Nasa probinsya tayo.
Sobrang sarap. Buti sumama ka, Romrom. Nagising siya. Ayan yung daan, oh. Bato-bato. Kaya dahan-dahan lang yung takbo.
Bato-bato sa langit.
Ayan.
Tamaan magalit.
<laughs> Ayan, oh. Di ba? Nasa probinsya kami. Oo.
Sabi ko nung mga ito kaya ano.
Dahan-dahan lang ang takbo kasi ang saya.
Maganda yung side mirror natin. Angat mo eh. Tulak mo yung side mirror.
Pilipinas kong mahal.
Ang saya panuorin.
Up.
Masarap panuorin.
Oo nga, tama na.
Yung paligid, yung nakaka-refresh.
Pilipinas kong mahal.
Di ba pa?
Ah.
Nakaka-refresh. Tingnan mo si Timothy. <laughs>
Pilipinas kong mahal.
Nare-refresh yung utak mo. Ayan oh.
Pilipinas kong mahal.
Yan na, yan yung kanto.
Ayan na. At ngayon nga ay pauwi na kami. So kung itatanong man mong ginagawa namin dyan, may tiningnan lang po kami ng aking asawa. And iniwan na rin kami ng tour guide namin kasi alam na namin pabalik. So yun lamang, maraming salamat and God bless po.